Eh mga idol, for today's video, grabing hirap ang dinadanas <laughs> dito sa parking, dito sa Cavite. Grabe. Sobrang langaw. Di makatulog ang mga kargador. <laughs> Sa sobrang langaw, tingnan nyo mga idol kung ano ang katayuan ng mga kargador. Tara!
A few moments later.
Ayan mga idol, ang <laughs> lagay dito. Kung nakikita nyo, yung isang kargador, ayan, tulog na tulog kahit malangaw. Kung nakikita nyo, sobrang langaw mga idol. Eh siguro may ano dito farm ngayon. Ang ginawa namin, ako ay nagsaing ng kamuti. Ayan kung nakikita nyo. Tapos ito yung mga kargador dito. Sobrang langaw. Oh, napakalangaw. Ala, walangaw? Grabe langaw. Uy, malangaw? Hulihin nyo ang langaw, piso isa niya. Piso. Oh, piso isa niya. Grabe ang langaw, oh. Tindi. Grabe, oh. Oh. Grabe ang langaw. Pati sa taas ba malangaw? Ha? Pati sa taas? Eto, gumawa ka ng paraan para makapagluto. Ayan, talaga hindi makatulog yung mga kargador. Kulong-kulo na boy. Grabe. Ang layo pa ng ano dito mga idol, ang bilihan. Sobrang layo. Talagang maglalakad ka ng ano, ng ilang kilometro bago ka makakain. Ay kung nakikita nyo, nasa ano kami mga idol? Naic, Cavite. Ayan, yung papunta Naic. Ayan, ito yung sasakyan natin. Dito tayo nakaparada para mamaya makapag-reserve tayo. Ang problema, yung mga kargador hindi makatulog sa sobrang langaw. Grabe, matindi ang langaw. Ito. Ito mga kargador. Oh. Hello! Wala nang langaw ah.
Alam kong hindi laging ako.
Dami oh, yung mga pogi oh.
Kasama kita, ramdam kong di ka
Sa langaw. Pero langaw. Grabe langaw. Langaw oh. Hindi makatulog. Sobrang langaw. Matindi. Kaya mamaya alis tayo dito. Sa langaw. Tingnan mo boy, luto na yata boy. Tingnan mo. Tingnan mo, luto na yata. Patuyuin mo, patuyuin mo yan. Kaya mga idol, nag-ano kami, naglagang kamuti.
Kamuti, walang mabiling mais.
O, di mo na kasya.
Mo. Binili dyan, oh. Ay, di pa. Patuyuin mo. Di pa yan, boy.
Sige.
Nalaglag. Yung mahirap yan kung ano. Akala ko may ano, may mais. Mag-aasal sana ko yung mais eh. Wala naman mais. Walang mais. Ang hirap ng lagay dito. Di makatulog.
Oo. Makatulog. Lamok.
Mahirap, mahirap matulog pag malamok.
Malangaw pa.
Grabe langaw. Bakit si Alpha tulog na tulog? Oo, kahit anong langaw, tingnan mo.
Oo.
Oo.
Kinakain lang po yung langaw.
Grabe to, oh.
Bro.
Ang himbing ng tulog, oh.
Biglang tulog.
Oh, kahit malangaw eh. Uy!
Hoy!
Alis na tayo! <laughs> Tulog na tulog eh. Hindi ka dinadapo, grabe. Siguro may... Ay, antayin natin matuyo. Para makain natin itong kamuti. Itong ano namin, tanghalian. Kamuti. Ah, oh. Iayusin mo. Yan, ginawa ng para. Yan, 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 yan. Okay na yan, boy. Grabe, oh. Ano, boy? Ano? Pag ganito ang tulugan mo, di ka dyan makakatulog. Hindi ako makakatulog pag ganyan langaw, sobra. Ito yung langaw, oh. Dami, oh. Pasintabi po sa mga kumakain. Grabe langaw dito. Mawala ka dyan! Mawala ka dyan! <laughs> Yeah, mga idol, maraming salamat po sa inyo. Sige, sige po. Ingat kayo, no, sa inyo lahat. Sa lahat po ng mga subscribers, followers.